Hoy, J-Boy. Baka nakakalimutan mo. Trabaho ang pinunta mo dito. Hindi para lang din yung asawa ko.
Ah, pinsan, mali ka nang inaakala. Di ko nilalandi yung asawa mo.
Huwag ka na magdahilan. Alam ko naman may pagnanasa ka sa asawa ko. Tsaka itong tatandaan mo ha. Hindi dahil sa akin, hanggang ngayon wala ka pa rin trabaho.
Francis, ano ba? Pwede ba magdandahan ka naman ng pananalita mo?
Pwede ba? Tumahimik ka na lang.
Pinsan, teka lang. Parang sobra na yung pananalita mo sa asawa mo ah. Hindi na tama yan.
Alam mo, talagang pinagtatanggol mo pa yung asawa ko. Talagang may relasyon kayo, ha?
Francis, ano ba? Pwede ba itigil mo yan?
Tum- tumigil ka nga!
Uy, malaki ang utang na loob mo sa akin. Ako ang bumubuhay sa pamilya mo. Pwes ngayon, umalis ka sa bahay ko at wala kang dadalhin na gamit. Alis!
Ah! Ah, good afternoon ma'am. Maglilinis lang po ako.
Good afternoon, Jeboy. Alam mo, kanina ka pa naglilinis eh. Bakit hindi ka muna maupo? Makapagpahinga ka man lang.
Ah, sige po ma'am. Thank you po.
Sige.
Ah.
Alam mo, Jeboy, sa totoo lang, natutuwa talaga ako sa'yo kasi ang sipag-sipag mo. Maganda kang role model sa mga kabataan ngayon. Tsaka, isa pa, kahit na magpinsan kayo ni Francis, hindi mo yung ginagawang rason para magpuyat sa trabaho mo. Napaka-professional mo.
Eh, ma'am, malaki po kasi utang na loob ko sa pinsan ko ngayon. Kaya, kaya ginagampanan ko lang po yung trabaho ko. Tsaka ma'am, kundi dahil kay Francis, hindi ko po matutustusan yung pangangailangan ng pamilya ko sa probinsya.
Alam mo, natutuwa ako, Jeboy, na kahit pa paano nakakatulong si Francis sa pamilya.
Ah, ma'am nga pala. Gusto po pong tubig, kukuha na po kita.
Ah, sige. Saan?
Tabi ka nga!
Sige.
Ano naman to, Chloe? Parang sobra natin yung pag-uusap niyo eh.
Francis, mali ka ng inaakala.
Huwag mong sabihin may relasyon kayo.
Wala kaming relasyon ni Jeboy, Francis. Nahihibang ka na ba?
Hoy, J-Boy. Baka nakakalimutan mo. Trabaho ang pinunta mo dito. Hindi para lang din yung asawa ko.
Ah, pinsan, mali ka nang inaakala. Di ko nilalandi yung asawa mo.
Huwag ka na magdahilan. Alam ko naman may pagnanasa ka sa asawa ko. Tsaka itong tatandaan mo ha. Hindi dahil sa akin, hanggang ngayon wala ka pa rin trabaho.
Francis, ano ba? Pwede ba magdandahan ka naman ng pananalita mo?
Pwede ba? Tumahimik ka na lang.
Pinsan, teka lang. Parang sobra na yung pananalita mo sa asawa mo ah. Hindi na tama yan.
Alam mo, talagang pinagtatanggol mo pa yung asawa ko. Talagang may relasyon kayo, ha?
Francis, ano ba? Pwede ba itigil mo yan?
Tum- tumigil ka nga!
Uy, malaki ang utang na loob mo sa akin. Ako ang bumubuhay sa pamilya mo. Pwes ngayon, umalis ka sa bahay ko at wala kang dadalhin na gamit. Alis!
Ah! Alam mo ikaw, Francis, sumusobra ka na eh, no? Lahat na lang nilalagyan mo ng mali siya. Nagmamagandang loob na nga yung pinsan mo.
So anong gusto mo, Chloe? Antayin ko pa talaga na may gagawin kang masama, ha?
Ang sabihin mo, masyadong madumi ang utak mo.
Hoy, Chloe, tumigil ka na. Itong tatandaan mo, ha? Oras na may lumapit pa sa'yong lalaki, talagang mananagot ka sa akin. Naintindihan mo?
Ah, sige, sige. Walang problema. Pupunta na ako kaagad kapag after ko nang kumain ng lunch, okay? See you. Waiter!
Hi, ma'am. Order na po kayo.
Hello. Ah, sure. Ah, ito na, isang pasta tsaka isang pizza. Ah, at tsaka tubig na lang din. Okay?
No problem po, ma'am.
Thank you. Kuya?
Kuya?
Kuya? Kuya? Kuya! Uy! Naku, tulungan natin!
Kuya?
Kuya! Dalhin na lang natin siya sa malapit na ospital.
Sige, ma'am.
Naku, naku. Ay. Naku, hindi pa siya nagigising.
Na, nasaan ako?
Ah, nandito ka po sa hospital. Eh, sinugod ka po namin nung waiter kasi nahimatay ka po dun sa loob ng restaurant.
Ah,
Pero, huwag po kayong mag-alala. Sabi ng doktor, okay na po kayo.
eh, kas, kaso ma'am, wala, wala po akong pambayad dito eh.
Ay, huwag po kayong mag-alala. Binayaran ko na po. Eh, teka lang po. Ano bang nangyari sa inyo? Eh, bakit kayo biglang hinimatay dun sa restaurant?
Eh, ma'am, yung pinsan ko po kasi, pinagsilosan ako, tsaka pinalayas ako sa bahay eh. Di ko nang alam kung paano ko matutulungan yung pamilya ko sa probinsya eh.
Ganun po ba? Ah, huwag po kayong mag-alala. Bibigyan po kita ng trabaho sa sarili kong company. Ah, yun nga lang, janitor muna yung posisyon na pwede kong i-offer sa'yo.
Talaga po ba ma'am, kahit di ko po po kilala, bibigyan mo ko ng trabaho?
Huwag po kayong mag-alala. At isa pa, kung yung matutuluyan yung problema nyo, pwede ko po kayong bigyan ng sariling accommodation. Okay po ba yun?
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Pero papagaling po muna ako.
Nako, sir. Yung mga gamot mo pala, binili ko na. Kaya pwede na kitang samahan dun sa magiging accommodation mo. Pwede ka na rin ngayon makalabas, sabi ng doktor, anytime.
Ah, ma'am, sige po, hintay na lang po natin si Doc.
Sige.
Ah, good morning po, sir. Maglilinis lang po.
Ay, sir, sorry po, sir. Sorry po.
Hoy, sino ka? Tsaka, anong ginagawa mo?
Ah, ako po yung janitor dito. Naglilinis lang po ako, sir.
Janitor? Halata naman sa itsura mo, tsaka halata sa mukha mo. Teka, paano ka nakapasok sa ganitong klaseng company? Di mo ba alam? Sikat na company to. Tsaka, high standard dito. Hindi ka nababagay dito. Tingnan mo yung itsura mo.
Grabe ka naman po, sir. Naglilinis lang ako. Kung makapanlait ka na po, wag kasi.
Eh bakit? Eh totoo naman yung sinasabi ko eh. Alam mo kayo? Yung kayo mga janitor kayo? Hindi kayo nababagay dito. Doon kayo sa labas, sa kalye. Magwalis kayo ng mabasura doon. Mabasura naman kayo eh. Oh, ayan. Linisin mo yan ha. Kasi yan naman trabaho mo dito. Tsaka isa pa. Itong tandaan mo ha. Huwag mong dalas-dalasan yung pagpasok mo dito sa opisina ko. Nalibadbaran ako sa pagmumukha mo. Tingnan mo yung itsura mo. Alam mo, hindi ka talaga bagay dito sa opisina magtrabaho eh. Doon ka sa perya. Siguraduhin mo malinis yung opisina ko pagbalik ko ha. Dahil kapag hindi, ipapakain ko sa'yo lahat ng mga basura niyan. Naintindihan mo?
Grabe naman si sir. Hmm. Teka lang. Parang, parang may mali sa ginagawa niya. Kailangan, kailangan malaman ni Ma'am Eden to.
Ano ba to? Hindi ko talaga alam. Nasaan na ba itong mga pera?
Ma'am, pasensya na po ah. Pumasok na po ako.
Bakit? Anong nangyari?
Pero ma'am, may kailangan ka po malaman. Si Sir Jay po parang may maling ginagawa sa kumpanya mo. Ah, ma'am, ito po.
Hello, Jay? Pumunta ka dito sa opisina ko. Ngayon na.
Ma'am, pasensya na po ah.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala dito.
Ah, ma'am, pinatawag niyo daw po ako. Oh, anong ginagawa mo dito? Di ba dapat naglilinis ka ng lababo doon? Tsaka ang dumi-dumi ng C R doon, oh!
Jay, tama na. Ba't mo ba nilalait yan si Jeboy? Wala naman yung ginagawang masama sa'yo.
Pinagsasabihan ko lang naman tong cleaner natin. Eh, para naman sa ganun, ma'am, eh, alam niya yung lugar kung saan talaga siya nararapat.
Tumigil ka na nga. Hindi mo yan trabaho.
Eh,
Hindi ka head ng mga housekeeper. At naparito ka para sabihin sa'yo, natatanggalin na kita sa trabaho.
ma'am? Tat- tatanggal... Eh, sandali lang, ma'am. Bakit naman po?
Jay, ilang buwan na akong nalulugi. Eh kaya naman pala, sinusulot mo lahat ng mga kliyente ko at binibenta mo ang mga files ng company.
Eh, ma'am, sandali lang. Saan naman po galing yung mga pinagsasabi po ninyo? Eh, alam niyo naman ako, ma'am. Maayos ako magtrabaho dito sa company niyo. Tsaka masipag ako. Ginagawa ko na maayos yung mga tungkulin ko dito. Eh, ang dami ko ngang client, di ba, ma'am, na nakukuha o naasikaso ko na maayos.
Nakukuha. Pero hindi dumidiretso sa akin kasi sinusulot mo. Jeboy, patingin nga ulit ng phone mo.
Ah, ma'am, ito po.
Eto, tingnan mo. Hindi ako agad-agad ang bibintang kung wala akong matibay na ebidensya.
Hira naman, oh. Sandali nga. Ano ibig sabihin nito? Sinisiraan ba ako sa boss ko? Ikaw ha? Kabago-bago mo rito, gumagawa ka ng skandalo?
Jay, tama na.
Eh ma'am, nagsisinungaling lang po yan, ma'am eh. Tsaka ma'am, alam naman po natin sa panahon natin ngayon, di ba ma'am? Ang dami na po mga pandadaya. Meron na nga po dyan mga chat G P T, ma'am eh. Tsaka yung mga A I A I po.
Jay, please, tumigil ka na. Di ba sinabi ko, tanggal ka na? Kaya please lang, linisin mo yung opisina mo at siguraduhin mo, ni isang hibla ng buhok mo wala na. Alis!
Ah, ganon. Sige. Pero tingnan na lang natin kung makakahanap pa kayo ng empleyadong kagaya ko. Tsaka ako lang naman yung nagtitiis sa'yo eh. Tsaka alis naman din talaga ako sa company mo. Kasi wala namang kwenta to eh. Palugi na nga, di ba? Kakasabi mo lang. Tsaka itong tandaan mo ha. Pagsisisihan mo, tinanggal mo ang isang kagaya ko. Tabi!
Jeboy, maraming salamat sa'yo ulit. Kasi kung hindi to nangyari, siguradong mawawala tong company ko. Pero bilang ganti, gagawin kitang personal assistant ko.
Ta- talaga, ma'am, eh, ma'am, wala pa pong alam sa ganyan eh.
Naku, huwag kang mag-alala. At isa pa, pag-aaralin kita. At kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, i-absorb kita bilang executive manager dito sa company. Okay ba yon?
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Hindi ko po sasayang itong opportunity na binigay niyo.
Ah, sige na. Bumalik ka muna sa trabaho mo, okay?
Sige pa, ma'am. Ah, sige pa, ma'am.
Aasikasuhan ko lang ito lahat.
Ah, Chloe.
Buti naman, Francis, naisipan mo pang umuwi. Ano nang plano mo sa buhay, ha? Lahat ng properties natin na isang lana. Lahat ng pera natin naubos na ng dahil sa lintek na bisyo mo!
Pwede ba? Huwag mo isisi sa akin lahat. Ano? Ako na lang kumakain dito? Ako lang nagagastos? Hoy, Chloe. Dumidiskarte din ako kung paano ito makabayad sa utang. Eh, ikaw, may nagawa ka ba? Di ba wala?
Dumidiskarte? Eh, yung sarili mo nga, pansariling luho nga lang yung inaatupag mo eh. Lubog na lubog na tayo sa utang. Paano ka pa makakabayad? Kahit pamilya natin, pinagtatabuyan na tayo. Francis, magbagong buhay ka na! Maghanap ka ng bagong trabaho dahil pagod na pagod na ako!
Oo na! Maghahanap ako ng trabaho.
Um, Mister Francis, pwede niyo na pong ipasa yung C V niya.
Uh, good morning, sir. Pala yung C V ko. Mag-apply sana ng as manager po. J-Boy? Teka lang, ma'am. Parang nagpapatawa kaya ata. Ito. C E O?
Bakit? May nakita ka bang mali sa kanya?
Kilala ko to, ma'am eh. Dati kong katulong eh. Pinsan ko.
So, ikaw pala yung nabanggit ni Mister Cruz.
Oo naman. Tsaka J-Boy, huwag mo na akong pahirapan pa dito. Alam ko naman na nag-assist ka lang naman dito, di ba?
Ah, sir, pasensya na po kayo pero hindi po siya assistant dito. Siya po yung bagong C E O ng company.
Teka lang, ma'am. Paano nangyari yun?
Tinulungan lang naman ako ni Madam Eden para makabangon muli. Di ba tinaboy mo ako? Sa totoo lang, si Ma'am Eden talaga ang C E O dito. Pero pinagkatiwala niya sa akin tong company to kasi magpo-focus na siya sa U S.
<laughs> Yun naman pala eh. Eh ako na lang papalit sa pwesto mo, ma'am. Total, magpinsan naman kami ni J-Boy, di ba? Ano, J-Boy? Alam mo?
Pati nga ako ng C V mo.
Tsaka, J-Boy, yung mga nangyari noon, kalimutan na lang natin yun at pinapatawad na kita.
To, C V mo? Di kita matatanggap dito sa company ko. Dahil hindi naman maganda yung mga credentials mo eh. Tsaka isa pa, masama ang ugali mo.
Ganun? Kung tatandaan mo, J-Boy, babagsak ka rin.
Nako, Jeboy, ang galing mo dun ha.
Eh, ma'am, ganun po talaga eh. Kailangan na natin lumaban ngayon.
Sabagay. Tsaka, next time, pag bumalik pa yun dito, alam mo na yung gagawin.
Ako na po bahala, ma'am.
O siya, sige. Kailangan ko nang mag-impake kasi baka malate ako sa flight. Okay?
Ah, sige po, ma'am. Ingat po ah. Salamat po ulit.
Thank you.
Kwento natin to kahit anong emosyon, basta't kasama ka. Feel mo ang bawat eksenang totoo.